So, mega mega day po mga kasapatos. Ayan. Share ko lang guys, tomorrow guys, pabiyahe po kami papuntang Poland para po ay makilahok sa Europe League, One Day League Basketball. Ayan. At syempre magtutour na rin po tayo at samahan nyo rin po kami doon. At suportahan nyo po, lalo ng mga taga Parma, taga Italy, ang laro po. Ito po ay isang karangalan din po kung sakaling paladin na ay manalo. Pero this is a friendly game po. Pero importante guys, nagkakaroon tayo ng mga bagong kaibigan. At sa lahat po ng mga hindi pa po nakapag-follow my page, my FB, my YouTube, and my TikTok para updated po kayo sa ating mga tutorial, good vibes video, and of course sa mga sports. Ayan. This is my vlog kasi is mixed vlog po. Kaya abangan nyo po yan guys. At ngayon guys, time check is 11 PM na po dito sa amin. So matutulog na po tayo at magkita-kits po tayo bukas at ililibot namin kayo sa Poland. Bago tayo magsimula guys, intro muna tayo mga idol. So yun guys, good morning mga kasapatos. Ayan, ready na po kami papuntang Poland. Yan ang aking mga kasamahan. <laughs> Ayan ang aga namin, 4 AM na po. Ganun kaaga yung ano namin, alis namin. So mamaya guys, yan, magsama namin kayo. Mabiyahe na tayo papuntang Poland. Poland Bridge is falling down. Ayan. Ayan, ready ready na kita. So yan ang aming mga dadalhin kasi pack bag lang yung kailangan. Hindi pwedeng malaki kaya ganyan lang yung dadalhin namin. So yun, kita-kits tayo mamaya guys. So yun guys, dito kami mag-check-in. Ihahatid kami sa airport. Ayan. Ayan guys. Ayan, kung may mga sasakyan dito na rin kayo mag-park kasi ito. Lahat ng mga papunta ng airport, yan, dito kami, ihatid daw kami ng bus. So tignan natin kung ano yung sasakyan namin bus daw. Yan, dito lahat yan, papuntang Bologna yan airport. So yan, kita-kits tayo mamaya sa airport ng Bologna. Guys, nandito na kami sa airport. Yan, bababa na kami rito. Ito yung sinasakyan namin. Oh. Ayan, kinukuha namin yung gamit. So, antayin natin mamaya. So ngayon nga guys, tayo papunta na kami ng airport. Ayan, utol ko. Ayan. Ang lamig! Ang lamig oh. Ayan, si Almalea M. Layo. Ayan, naglalakad kami guys oh. Si Almalea. Almalea! Say hi. Saan ka punta?
<laughs> We going Poland, guys. Kita kits mamaya, tutur namin kayo. Samahan niyo po kami. Ito yung mga waiting area. Marami siyang ano, pag nagugutom kayo, pwede kayo dyan sa yung bar. Tapos dyan, yan yung mga number-number na yan. Dyan tayo mag-check-in. So dito yung waiting area. So ayan. Dito kami mag-aantay ngayon. So ayan. At ito yung aking mga turista. Ayan o. Musta biya? Taga saan kayo? Ayan. Ito yung manager namin. Ayan. So ito mga tao nag-aantay dito. Maya-maya pa kasi kami. So kita-kits uli guys mamaya. Puntang airplane na.